Okay, P C Basic Tips guys. Welcome back sa ating channel. Kung napapansin nyo, medyo madumi yung aking kamay kasi tumapon yung, yung ink. Nagre-refill kasi ako ng ink sa isa nating printer. Eh, tumapon kaya ganyan. Pero mawawala rin yan mga ilang araw. <laughs> Okay. Oh guys, ito yung mag-ano tayo, mag-install ng uh, i-install natin yung ating Epson L thirty-two ten sa ating P C gamit itong C D installer na guys. Yan. Uh, baka kaya ito ang ginawa kong tutorial kasi ay naka-copyright ako nung nakaraang upload ko. Uh, yung ginawa kong video na yun ay kung paano mag-download at, ay pa, kung paano i-download yung Windows ten sa Google. <laughs> Naka-copyright yun guys, kaya mahigpit si, si YouTube sa mga website. Parang may threat daw eh. Kaya uh, dito na lang tayo mag-focus guys. Eto. I-install natin tong uh, installer ni Epson sa ating P C. Okay guys, kung meron kayo nito, kailangan nyo syempre guys ng C D ROM. Pero kung may C D ROM na yung mga P C nyo, yung naka built-in dito, nabibili yun eh. Uh, mas okay. Pero pag wala, kailangan nyo bumili ng C D ROM guys. Dalawa yung ganito ko eh. Ito, ito yung bago. Yung isa, di ko makita kung nasan C D ROM. Yan. Basta yan kailangan nyo para maka-convert natin tong ano, yung C D installer niya sa P C. Okay guys, simulan na natin guys. Let's go. Okay guys, at ayan. Uh, naka, gumagana na yung ating C D ROM. Ayan. Plug and play mo to guys ha. Itong C D ROM natin o kahit anong C D ROM na bibili nyo guys, plug and play lang yan kasi U S B yan. Ayan, U S B port. Ayan, mapapansin nyo, ayan na yung kanyang uh, C D ROM guys. Ayan, binasa na ng kanyang, binasa na ng ating P C. Ayan, plug and play lang yan. Okay, syempre, open natin. Yun. Tapos, syempre, ito yung ating ano, uh, C D installer guys. Kaya da, dumi ng kamay ko eh. Nag, nag ano kasi tayo, nag-refill ng ink guys.
Bagong-bago to guys at hindi ko pa nagagamit. Basta brand new yung inyong printer guys. May pasunod na uh, C D installer yan guys. Sana hindi mahulog kasi hawak ko yung camera. Yun oh. Yun. Tapos check natin sa ating sa kanyang apps kung lalabas na ba dyan. Ayan, kung napansin nyo guys, binasa na siya. Ayan, five hundred forty-two M B pala siya. Napaka-basic lang guys pag meron kayong C D installer. Hindi nyo na kailangan mag-download. Pero pwedeng i-download guys sa Google. Kaso, ah, parang ano eh, medyo mahirap. Ngayon ko pa lang din to gagawin dito. Install Navi. Ah, di try muna natin guys itong apps. Itong install Navi. Ah, double click natin. Try natin i-double click guys ah. Okay, mukhang yun nga. Dinouble click lang natin guys. Ayan na guys. Basic na basic lang eh. Pag C D ROM. Ayan, kahit di na natin unawain yan guys eh. Tapos kailangan bago natin ma-accept to, pwede rin try nyong basahin. Pero ako di ko na binabasa yan. Accept na natin yan guys. Have you read it? Okay, yes lang natin guys. Kasi sa dami nun, hindi naman natin basta-basta maintindihan yan. Okay? Tapos yung mga naka-check na yan guys, eh, allow na lang natin yan. Okay, tapos next lang. Next, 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 next lang. Diba napaka, ano, napakadali ng ano guys, diba? Pag merong C D installer. Okay, ano sabi niya? Thank you for choosing me. See the paper manual of details on setting printer hardware. Make sure printer is turned on. Okay, iti-turn on natin guys kasi naka-off siya. Siguro hindi binabasa nung uh, apps. Ayan, makapasa nyo, patay. I-on natin guys.
Ay! Di pa pala nakasaksak <laughs> guys. Ano ba yan? Yan, nakasaksak na. Yun oh. Tapos balik na tayo sa P C. Tingnan natin kung ano mangyayari doon sa apps. Okay. Yun yung nakalagay. Make sure the printer is turned on. O di na turn on na natin. Yung pangalawa, have you finished filling of the ink tanks? Siyempre meron na yun. Matagal na natin ginagamit eh. I have finished filling ink into the tanks. Okay, di check na natin yan guys kasi meron naman talaga siya eh. Tapos next lang natin. Okay, tapos ayun na, nag, ano na siya. Nag-install na sa ating P C. Ayan. Ano, mas madaling mag-install eh pag may C D installer ka guys. Pero pag i-download naman natin yan, mababa lang naman yan eh. Napansin niyo naman, yung five, parang five hundred forty-two M B lang. Sobrang liit. Kaso, medyo mahigpit si Google ngayon, si YouTube. Kasi parang bawal nang mag-tutorial sa mga website, magbibigay ng website. Yun lang ang nakakalungkot. Siguro pwede na lang magbigay ng tips kung saan nyo pwedeng i-download, mga ganun. Ayan, pansin nyo, license agreement, check, select option setup, check, installation na. Ah, ngayon pa lang para mag-install guys. Kailangan matapos natin guys yan hanggang dito, finish. Tapos, yan daw yung mga i-ano niya, mga i-install niya. Eh, syempre, gawin na natin, install na natin. Pero pag may gusto kayo dyan na ano, na ayaw nyong i-install, edi uncheck nyo. Parang ito siguro Epson Photo, ayoko na ito. Uncheck ko to. Ibig sabihin, ayoko siyang magano. Ayokong ma-install yun. Siguro yung manual, siguro yung manual ayoko rin. Ayan. Scanner utilities lang. Saka lumalabi camera. Epson Scan Smart. Baka connected siya sa dalawa kaya ayan. Saka support utilities. Siguro wag na rin to. O wag na rin yan. O basta depende sa inyo guys kung ano gusto nyo. Yung mga Epson, gumagamit ng Epson Photo, parang ito shortcut. Parang merong free app sa Epson na pag gumawa kayo ng photo. Pero ako di ako gumagamit yan eh. Photoshop kasi ginagamit ko. Ayan, install na natin guys.
Nakita nyo, pwede nyo i-check lahat yun kung may gusto trip nyo lahat yun. Pero pag ayaw nyo, i-uncheck nyo lang. Mahalaga lang sa akin scanner at ma-set up yung printer. Kasi Photoshop ginagamit ko guys. Pag nag-e-edit ako ng picture. Photoshop six. Ayun guys. Photoshop. Tapos, pag na-finish, check natin syempre kung gagana ba siya. Ayan, humihingi siya ng print test guys. Ibig sabihin ng print test kung working na ba yung printer natin at uh, yung apps niya ay okay na. Print test natin guys. Okay, tapos punta tayo dito sa ating printer. Yan. Yun no. Ano sinasabi niya? Okay guys, mukhang tama yung ating pag-install. Congratulations, you finished setting up your printer. Okay, di pwede na natin siyang magamit guys sa ating P C. Yan. Dalawa na yung magagamit naming P printer kasi sobrang daming nagpapaprint. Di na kaya ng isang printer. Ayun, nabasa nyo naman guys. Congratulations daw. Ibig sabihin, working na yung ating printer. Yan. Tapos ito yung isa. Binalik natin uli doon. Tapos next natin, tingnan natin yung susunod na step niya. Check, check function. Dito na tayo sa check function. Kaya guys, pag bumili kayo ng brand new printer, huwag nyong, ah, huwag nyong makalimutan kung saan nyo nailagay yun guys, kasi walang kahassle-hassle. Yun nga lang, ang bad side, kung wala kang C D ROM guys, obligado kayong bumili ng C D ROM. Medyo pricey yan. Pero may, nabubu-, may nabibiling mura lang yan. Ayan ba sabi niyan? Do not turn off the computer or printer. Okay, try natin i-next. And update pala to ng Epson firmware up updater.
Basic na basic lang guys. Pero kung sakaling na bumili kayo ng second hand, kasi kadalasan kasi guys, pag bumili kayo ng second hand, wala nang C D, C D installer, ay obligado na kayong i-download sa Google. Pero madali lang naman yun guys. Napakadali lang naman i-download. Yun nga lang, medyo ilag na ako maggawa ng tutorial sa tungkol sa mga sa mga website kasi naka-copyright na tayo. Ano ang sabi dito? Online product registration. Siguro wag na natin i-re-, i-register yan. Ako, hindi naman ako nagre-register pero di naman nagloloko yung aking printer. Pero pag gusto nyo, optional naman yan eh. Pag ayaw nyo, okay lang. Pag gusto nyo, mas okay. I-skip na lang natin yan guys. At ayun na nga, at finish na guys. Finish. Naka-install na guys yung ating Epson L thirty-two ten sa ating, uh, P C. At pwede na tayo mag-print. Uh, double check natin kung talagang naka-install na siya guys. Punta tayo sa Microsoft Word. Tapos type lang ako ng kahit ano dito. Yan. Type lang ako ng kahit ano. Tapos Control P para sa shortcut. Pumunta agad tayo at ayun na nga guys, ready. Epson L thirty-two ten, pwede na tayong mag-print. Ayan yung mga settings na. Ayan, nakita nyo naman. Ayan. Epson L thirty-two ten, ready na. Okay, at yun na nga guys. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo dito sa ating tutorial. Actually, napaka-basic lang naman ito eh. Ayan, kung basta pag nag-install kayo ng C, uh, C D installer na Epson, kailangan nyo lang ng C D ROM. Para, syempre, para ma-install natin yung application sa ating P C. Pag wala, download nyo sa Google. Okay guys. Maraming salamat guys. Basic na basic lang. Napakadali lang talaga. Basta kumpleto tayo sa gamit. Uh, madali ng pag-aralan yan. Okay, sana matuto na tayong, tayong lahat. Lahat na nakasubscribe sa ating channel, sana magtayo kayo ng uh, computer shop balang araw. Uh, Sana matuto rin kayo mag uh, repair ng pa-basic basic sa P C o sa printer. Uh, sana makatulong itong channel. At sana balang araw, kung sanay ako anong alam ko, sana alam nyo rin. At share nyo rin sa pangkalahatan. Yan. Okay, more tutorial, more basic tips. Maraming salamat sa mga nakasubscribe. Marami pa tayong basic tutorial na gagawin, guys. Maraming salamat.